Na may katungkulang magsagawa ng mga pananaliksik, paglilinang, pagpapalaganap at pagpapaunlad ng Filipino at iba pang wika sa bansa. Mahalagang layunin ng K W F na pandayin ang wikang Filipino upang magamit ito sa pambansang pag-unlad at pagkakaisa. Tungkulin din ito na panatilihin ang pagyabong ng iba pang katutubo at rehiyonal na wika sa Pilipinas. Kaugnay nito, tungkulin din ng K W F ang pagbalangkas ng mga patakaran at kaukulang mga programa at saliksik upang mapayabong ang Pilipino at mapalaganap itong wika ng komunikasyon at edukasyon sa buong bansa. Kaya naman, itinataguyod ng ahensya ang mga timpalak at gawad upang humimok sa mga individual at mga institusyon sa pag-, sa patuluyang pagsusulong, pagpapaigting ng paggamit at pagpapanatiling buhay ng mga wikang pamana at maitanghal ang kahalagahan ng Pilipino at mga katutubong wika. Ang parangal sa mga nagwagi sa sanaysay ng taon at selyo ng kahusayan sa wika at kultura ay pagtupad sa mga kaugnay na itinatadhana sa Batas na Republika seventy-one oh four. Ang pagpaparangal sa mga nagwagi sa sanaysay ng taon ay paraan ng pagkilala at pagpapahalaga ng K W F sa kanilang mga akda at sa natatanging husay sa pagkasangkapan ng Filipino sa pamamagitan ng kanilang mga sanaysay. Ang paglalahok ng mga katutubong katawagan sa mga sanaysay napatataas ang kamalayang pangwika at kaalaman ng mamamayang Pilipino at nagaganyak ang mga mamamayan sa pangangalaga at pagpapahalaga sa sariling wika. Samantala, ang paggagawad ng selyo ng kahusayan sa wika at kultura sa mga sentro sa mga publiko at piling pribadong pamantasan sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas ay pagpapakita ng dayaw sa kanilang mataas na antas ng pagsisikay sa mga nakatalagang gawain sa pamumuno ng mga naitalagang direktor. Pagdiriwang din po natin ito at pasasalamat sa kanilang mga inisyatiba para sa mga gawa-, gawaing pangwika at pangkultura sa komunidad na saklaw ng S W A P.
At ang pagkakamit nito ay bunsod ng mga patuluyang pagsuporta ng Sentro ng Wika at Kultura sa mga proyekto at programa ng Komisyon. Sa gayon, ating masasaksihan ngayong gabi ang parangal sa mga nagwagi sa Sanaysay ng Taon twenty twenty-five at sa mga nagkamit ng Selyo ng Kahusayan sa Wika at Kultura twenty twenty-five.